Sa wakas ay nagawa na ni Elon Musk ang hinihintay ng buong mundo at lalo na ang India. Oh, official na ngayong pumasok si Tesla sa merkado ng India. At sa sandaling dumating ito, nagkaroon ng maraming buzz sa kapaligiran. Ngayon, ang parehong mga katanungan ay itinatanong sa lahat ng dako. Aling mga sasakyan ng Tesla ang pupunta sa India? Ano ang kanilang magiging mga presyo? At pinagtibay ba ni Elon Musk ang parehong explosive na diskarte dito tulad ng ipinakita niya sa U S at iba pang mga bansa? Sa video na ito, sasabihin namin sa iyo kung aling mga sasakyan ng Tesla ang maaari mong i-book ngayon. Anong mga sorpresa pas makikita? At ano ang ibig sabihin ng hakbang na ito sa pandaigdigang karera ng E V? Maniwala ka sa akin. Magugulat ka rin kapag marinig ang sagot, kaya manatili sa amin hanggang sa katapusan ng video. At u, bago magpatuloy, mag-subscribe sa channel upang ang ganitong mga pandaigdigang update ay makarating muna sa iyo. Explosive entry. Sa wakas, Tesla sa India. Nang marinig ang pangalan ng Tesla ni Elon Musk, nagsimulang mag-isip ang mga tao ng maraming magagaling na electric car. Sa nakalipas na ilang taon, naghihintay din ang mga tao sa India na tumakbo ang mga sasakyan ni Tesla sa mga kalsada dito. Ngunit sa bawat oras na dahil sa ilang kadahilanan o iba pa, ang pangarap na ito ay nanatiling hindi natutupad. Maraming beses na nag-usap tungkol sa paglulunsad, mga pagpupulong, mga tweet. Ngunit sa bawat oras na may ilang mga hadlang at ang paglulunsad ay ipinagpaliban. Ngunit sa Wayes, dumating na ang araw na hinihintay ng buong India. Official na pumasok si Tesla sa India. At ngayon ay masisiyahan din ang mga tao dito sa mahusay na teknolohiya ng Musk. Ngayon lumitaw ang tanong na bakit pinahintay ni Elon Musk ang India ng napakaraming taon. Ang pinakamalaking dahilan nito ay ang istruktura ng buwis dito at ang mahabang negotiation sa gobyerno. Palaging may kondisyon si Tesla na mag-import muna ito ng mga sasakyan nito sa India at yo, paganda ang tugon. Magtatakda din ito ng manufacturing unit dito. Ngunit nais ng gobyerno na si Tesla ay direktang gumawa dito upang ang mamang mga tao sa bansa ay makakuha ng murang sasakyan at tumaas din ang trabaho dito. Dahil sa tussle na ito, ang deal ay patuloy na naglalaan ng oras upang sumulong. Ang pangalawang malaking problema ay ang kakulangan ng infrastruktura ng E V sa India. Ang isang high-tech na kumpanya tulad ng Tesla ay nais din ng isang supercharger network para sa mga sasakyan nito upang walang problema sa pag-charge ng mga sasakyan.
Sa nakalipas na ilang taon, mabilis na tumaas ang mga E V charging station sa India at ang mga tao ay lumilipat din sa mga dekuryenteng sasakyan. Ito ang mga positibong palatandaan na nakikita kung aling Musk sa wakas ay nagpasya na pumasok sa India. Ang isa pang dahilan ay ang mabilis na pagbabago sa pandaigdigang merkado ng E V. Ani Tesla ay nakagawan na ng isang malaki na paghawak sa China at Europa. Ngunit ang isang malaking merkado tulad ng India ay naiwan pa rin. Alam ni Musk na kung mayroong pagkaantala dito, ang mga kumpanyang tulad ng B Y D at Tata ay ganap na mananalo. Ito ang dahilan kung bakit hindi siya nag-aksaya ng oras sa oras na ito at inihayag ang opisyal na paglulunsad. Si Elon Musk ay palaging interesado sa India. Maraming beses na rin siyang nag-tweet na gusto niyang pumunta sa India. Ngunit ang mga patakaran dito ay medyo matigas. Ngayon kapag ang gobyerno ay nag-relax ng ilang mga kondisyon at gumawa ng mga bagong hakbang upang i-promote ang sektor ng E V, hindi rin nag-antala si Tesla. Ngayon, ang situation ay hindi katulad ng dati. Ang mga tao sa India ay handa na para sa mga dikuryenteng sasakyan. Binago ng petrol-diesel inflation at pagmamalasakit sa kapaligiran ang pag-iisip ng mga tao. Ang gobyerno ay nagpo-promote din ng mga E V at ito ang perpektong oras para ilunsad ni Elon Musk ang kanyang kumpanya dito. Ngayon, ang kumpanyang ito ng Elon Musk ay umabot sa punto kung saan ang lahat ay nangangarap na maging katulad nito. Binago ni Tesla ang pag-iisip ng mga tao sa Amerika. Itinuring ng mga naunang tao ang mga dekuryenteng sasakyan para lamang sa maliliit na lungsod at mabagal. Ngunit ipinakita ni Tesla na ang mga dekuryenteng sasakyan ay maaari ding maging mabilis, maluho, at makapangyarihan. Ano yung mga sasakyan tulad ng Model S, Model X, at Model three ay lumikha ng kaguluhan hindi lamang sa Amerika, kundi pati na rin sa malalaking merkado tulad ng Europe at China. Ang mga tao ay nagbubook ng mga sasakyan sa pamamagitan ng pagtayo sa linya at sa maraming bansa ang waiting list ay nagpapatuloy sa loob ng isang taon. Sa pakikipag-usap tungkol sa China, gumawa si Tesla ng mga kababalaghan sa pamamagitan ng pagbubukas din ng Gigafactory nito doon. Sa pamamagitan ng pagmamanupaktura sa isang bansa na may malaki at murang production tulad ng China, hindi lamang binawasan ng Musk ang mga presyo, ngunit nakipagkumpetensya rin sa mga kumpanya tulad ng B Y D sa China. Sa Europa, ang mga sasakyan ni Tesla ay nakakuha ng karangyaan at dahil sa mga batas na pangkalikasan doon, nagsimulang lumipat ang mga tao patungo sa mga dekuryenteng sasakyan.
Ngayon ay pinag-uusapan ang tungkol sa India. Kaya bakit ito ay isang malaking merkado para sa Musk? Sa totoo lang, ang India ang pangatlo sa pinakamalaking merkado ng sasakyan sa mundo. Lakhs ng mga sasakyan ang ibinebenta dito taon-taon. Ang batang population at gitnang uri dito ay mabilis na lumalaki, na laging handang magpatibay ng bagong teknolohiya at mga nakaestilong bagay. Ang pagtaas ng mga presyo ng petrolyo diesel at ang epekto ng pollution ay nagdulot din ng mga tao sa mga di-kuryenteng sasakyan. Alam ni Elon Musk na kung hindi siya pupunta sa India ngayon, ang mga lokal na kumpanya tulad ng Tata at Mahindra ay ganap na mahuhuli ang merkado na ito. Gayun din, ang B Y D ng China ay nakapasok na rin sa India ngayon. Kaya ito ang tamang oras para gamitin ni Musk ang kanyang brand para magkaroon ng foothold sa Indian E V market. Ang isa pang espesyal na bagay ay itinuturing ng mga tao sa India ang Tesla hindi lamang isang kotse, ngunit isang simbolo ng katayuan. Para sa mga taong baliw sa teknolohiya at pagbabago, anong Tesla ay hindi mas mababa sa isang panaginip. At ito ang dahilan kung bakit nakarating na ngayon si Musk sa India na may buong paghahanda para matupad ang pangarap na ito. Aling mga sasakyan ng Tesla ang inilulunsad sa India? Mula nang makumpirma ang balita ng Tesla na darating sa India, ang tanging tanong sa mga tao ay kung aling mga sasakyan ang inilulunsad dito. Kaya sa kasalukuyan, sinimulan ni Tesla ang paglalakbay nito sa India kasama ang Model Y. So ay isang mid-size na electric S U V, Darasnes, na mukhang kasing ganda mula sa labas dahil ito ay maluho at malakas mula sa loob. Nagsisimula ang presyo nito sa humigit kumulang sixty lakh rupees at dalawang variant nito ang dinala. Ang isa ay R W D, ibig sabihin rear-wheel drive, at ang S two ay long-range na variant. Ang R W D variant ay nagbibigay ng hanay na humigit kumulang five hundred kilometro at tumatagal lamang ng five nine segundo upang mapabilis mula zero hanggang one hundred kilometro bawat oras. Sa kabilang banda, sa long-range na variant, makakakuha ka ng mas maraming range, hanggang six hundred twenty kilometro, at ito ay medyo mas mabilis. Ngayon, pinag-uusapan ang mga feature nito. Mayroon itong malaking touchscreen, screen para sa mga likurang pasahero, magagandang ilaw, at napaka-premium na interior. Ang kotse na ito ay itinuturing na tama para sa mga nais ng parehong luho at pagganap. Bukod dito, ang Auto Drive. Ibig sabihin, ang buong pagpipilian sa pagmamaneho sa sarili ng Tesla ay magagamit din dito. Ngunit sa kasalukuyan, ang tampok na ito ay hindi magsisimula sa India dahil ang pahintulot ng gobyerno ay kukuha pa para dito.
Ang mga pagpipilian sa kulay ay medyo mahusay din. Ang karaniwang kulay ay available ng libre. At para sa iba pang mga special na kulay, kailangang magbayad ng kaunting dagdag na bayad. Sa kasalukuyan, ang Tesla ay naglunsad lamang ng Model Y, ngunit kasama nito, ang Model three ay pinananatili din sa showroom na ilulunsad sa ibakay. Sabing pagkakataon. Ang Model three ay isang bahagyang mas maliit at mas murang kotse na maaring maging mas abot kaya para sa mga tao. Nagsimula ang Tesla sa pinakasikat na modelo nito sa India at ngayon ay nananatiling makikita kung gaano ito kagusto ng mga tao. Sa lalong madaling panahon, makikita mo rin ang Model three sa India. Alin ang mas gusto mo? Model Y o Model three? Huwag kalimutang sabihin sa komento. Competition sa Indian E V market. Kung pag-uusapan natin ang tungkol sa E V market ng India, ito ay lumago ng napakabilis sa nakalipas na ilang taon. Ang mga tao ngayon ay nakasandal sa mga dekuryenteng sasakyan, nababahala sa mataas na presyo ng petrolyo at diesel at pagtaas ng polusyon. Dito na, nakuha na ng mga kumpanyang tulad ng Tata, Mahindra, at ngayon ang B Y D kamakailan sa bar. Kailan sa merkado. Ang mga kumpanyang ito ay nagbigay ng abot-kaya at maaasahang mga dekuryenteng sasakyan sa mga tao, na ang tugon ay napakaganda rin. Ngunit ngayon na ang Tesla ay pumasok si India, ang tanong ay lumitaw kung ito ay magiging isang malaking hamon para sa mga umiiral ng kumpanya. Una sa lahat, pag-usapan natin si Tata. Nabenta ng Tata Motors ang pinakamaraming E V sa India. Ang mga sasakyan tulad ng Nexon E V at Tiago E V ay naging isang perpektong option para sa middle class. Ang kanilang presyo ay nasa pagitan ng ten hanggang fifteen lakh rupees at ang hanay ay desente din. Kasya ang mga sasakyan ni Tata sa bulsa ng karaniwang tao. Totoo ang dahilan kung bakit naibenta ng kumpanya ang pinakamaraming electric vehicle. Hindi rin nalalayo ang Mahindra. Ang X U V four hundred E V nito ay nagiging napakasikat din at sa darating na panahon, ang Mahindra ay maglulunsad ng higit pang mga bagong modelo. Ngayon pag-usapan natin ang tungkol sa B Y D. Ito ay isang kumpanyang Tsino na pumasok sa India noong nakaraang taon lamang. Ang mga sasakyan ng B Y D ay medyo mahal. Ngunit ang mga ito ay mahusay sa hanay at teknolohiya. Ang mga sasakyan tulad ng Atto three at Seal ay nag-iwan ng magandang impression sa India. Ngayon isipin kung gaano kahirap ang kompetisyon kapag ang isang pandaigdigang tatak tulad ng Tesla ay nasa pagitan ng tatlong kumpanyang ito. Ang teknolohiya na nasa mga sasakyan ni Tesla ay hindi magagamit sa anumang iba pang kumpanya sa India sa ngayon. Ang mga sasakyan nito ay walang kaparis sa mga tuntunin ng karangyaan pati na rin sa pagganap at hanay.
Nasasabik ang mga tao sa pamamagitan lamang ng pagdinig sa pangalan ng Tesla. Ngunit isang malaking tanong dito is, ay ang mga sasakyan ni Tesla ay kasalukuyang mahal. Ang panimulang presyo ng Model Y ay humigit kumulang sixty lakh rupees. Sa presyong ito, ang mga taong iyon lang ang bibili nito sa India kung kanino mas mahalaga ang katayuan at tataan ba, tatak. Samantalang ang mga sasakyan ni Tata at Mahindra ay nasa budget ng karaniwang tao. Kaya tama na sabihin na ang Tesla ay hindi direktang nagta-target sa gitnang uri sa ngayon. Oh, kung magsisimula ang Tesla sa pagmamanupaktura sa India sa darating na panahon at babawasan ang mga presyo sa pamamagitan ng lokal na production, maaari itong maging isang malaking banta para sa mga kumpanyang ito dahil napakataas ng teknolohiya at halaga ng tatak ng Tesla, kaya't gugustuhin ng mga tao na umalis sa Tata at Mahindra at bumili ng Tesla kung kaya nila ito. Para sa B Y D, ang Tesla ay isang hamon mula sa unang araw. Dahil mahal din ang B Y D cars at nasa luxury segment, ngayon ang pagdating ni Tesla ay tiyak na makakaapekto sa mga benta ng B Y D. Masasabing gumawa si Tesla ng isang engrandeng entry sa India, ngunit sa ngayon ay tinatarget lamang nito ang premium na segment. Magkakaroon lamang ng direktang kompetisyon para sa Tata at Mahindra kapag ipinakilala ni Tesla ang mas murang mga kotse. Pero tumunog na ang alarm bell para sa B Y D. Ano sa tingin mo? Aling kumpanya ang mamumuno sa E V market sa India sa mga darating na panahon? Tesla, Tata, Mahindra o B Y D? Pagsingil sa infrastruktura at pagpaplano ni Elon. Pagdating sa mga dekuryenteng sasakyan, ang pinakamalaking tanong na pumapasok sa isip ng mga tao ay, saan nila ito sisingilin? At ito ay totoo, dahil ang India ay walang kasing daming charging station gaya ng mga petrol pump. Ito ang dahilan kung bakit sinimulan ng Tesla ang pagpaplano ng supercharger network nito sa sandaling ito ay pumasok sa India. Alam ni Elon Musk na kung ang mga tao ay hindi makakakuha ng madaling pagsingil ng mga pasilidad, magiging mahirap na ibenta ang kanilang mga sasakyan. Ang espesyalidad ng Tesla sa buong mundo ay hindi lamang ito nagbebenta ng mga sasakyan, ngunit nag-set up din ng kumpletong sistema ng pagsingil. Ang Tesla ay may libo-libong sariling supercharging station sa Amerika, Europe at China, kung saan sinisingil ng mga tao ang kanilang mga sasakyan sa loob ng ilang minuto at umalis. Ngayon, ang parehong plano ay para din sa India. Ayon sa mga ulat, ang kumpanya ay magsisimula muna sa mga lungsod ng metro. Ang mga supercharging point ng Tesla ay malapit nang magsimulang mai-install sa malalaking lungsod tulad ng Mumbai, Delhi, Bangalore, Hyderabad at Pune.
Sa una, ang mga istasyon ng pagsingil ay itatayo kasama ng mga showroom at mga sentro ng serbisyo upang ang mga taong darating upang bumili ng kotse ay makakakuha din ng karanasan sa pagsingil doon. Si Elon Musk mismo ay nag-tweet ng maraming beses na siya ay dumating sa India para sa isang mahabang karera. Sinabi niya na kung ang mga sasakyan ay gagawing tanyag sa India, kung gayon ang pamumuhunan ay kailangang gawin sa pagsingil sa imprastruktura. Ang mga sasakyan ng Tesla ay idinisenyo para sa mabilis na pag-charge at sa kanilang sariling supercharger. Ang baterya ay masisingil ng hanggang fifty-two hanggang eighteen porsyento sa loob ng ilang minuto. Ngayong pinag-uusapan ng gobyerno, ang sentral na pamahalaan ay nagsusumikap din na isulong ang mga dekuryenteng sasakyan. So ilalim ng FAME F A two scheme, ibinibigay ang subsidy para sa pag-set up ng mga charging station. Maraming estado ang nagpatupad din ng patakaran sa E V sa sarili nilang antas, kung saan binibigyan ng lunas ang lupa at buwis para sa pagsingil sa imprastruktura. Sa ganoong sitwasyon, inaasahang makakakuha din si Tesla ng tulong mula sa gobyerno. Gayunpaman, sa India, kailangang tandaan ni Tesla na hindi napakadali na maikalat ang network ng pagsingil dito ng mabilis. Mayroon ding kakulangan sa espasyo at mga problema sa supply ng kuryente sa malalaking lungsod. Ngunit kung nakikipagtulungan si Tesla sa gobyerno at mga lokal na kasosyo, maaaring mag-set up ng supercharger network sa darating na dalawa hanggang tatlong taon. Kaya't masasabing si Tesla ay hindi dumating para lamang magbenta ng mga sasakyan, ngunit naghahanda din na maglatag ng isang network ng pagsingil. Ngayon ay nananatiling makikita kung gaano kalapit ang pagpaplano nilang ito at kung ang mga tao ay magagawang magmaneho ng mga sasakyan ni Tesla nang walang anumang pag-igting sa pagsingil o hindi. Local na plano sa pagmamanupaktura at diskarte sa hinaharap sa pagpasok ni Tesla sa India. Ang pinakamalaking tanong ngayon ay kung magtatayo ba si Elon Musk ng pabrika dito o palaging i-import ang mga sasakyan. Sa totoo lang, ang Model Y na kaka-launch sa India ay ganap na na-import. Para sa kadahilanang ito, ang presyo nito ay nagsisimula din sa humigit kumulang sixty lakh rupees na wala sa badyet ng maraming tao. Ngunit ang diskarte ni Tesla ay palaging upang simulan ang lokal na pagmamanupaktura kung saan ang pangangailangan para sa mga sasakyan ay nagsimulang tumaas. Maraming beses nang sinabi ni Elon Musk na wala siyang problema sa pag-set up ng isang pabrika sa India. Ngunit gusto niya munang makita kung gaano karaming demand ang nilikha dito.
Kung gusto ng mga tao si Tesla at nakakakuha ng magagandang booking, maaari ring isipin ng kumpanya na itayo ang Gigafactory nito sa India. Ang pinakamalaking bentahe ng pag-set up ng isang lokal na pabrika ay ang mga presyo ng mga sasakyan ay bababa ng malaki. Dahil ang gobyerno ay nagpapataw ng maraming buwis sa mga imported na kotse. At it's sunk dahilan kung bakit ang Tesla ay nagiging mahal. Sa sandaling magsimula ang lokal na production, ang buwis na ito ay matitipid at ang mga sasakyan ay magiging mas abot kaya. Maliban dito, lilikha din ng maraming oportunidad sa trabaho ang local manufacturing. Nais din ng gobyerno na ang Tesla ay hindi lamang magbenta ng mga sasakyan, kundi pati na rin ang paggawa dito upang makinabang ang ekonomiya ng bansa. Para sa kadahilanang ito, sinimulan din ng gobyerno ang mga pag-uusap sa maraming estado tungkol sa kung saan maaaring ibigay ang lupa sa Tesla. Ayon sa mga ulat, ang mga estado tulad ng Maharashtra, Gujarat at Tamil Nadu ay nakabuo ng kanilang sariling mga panukala para sa Tesla. Ang mga estadong ito ay version ik industriya ng sasakyan, kaya magiging mas madali para sa Tesla na magtrabaho doon. Malinaw din ang diskarte sa hinaharap ni Tesla. I-target muna ang mga tao sa premium na segment. Pagkatapos ay unti-unting bawasan ang presyo ng mga sasakyan sa pamamagitan ng pagsisimula ng pagmamanupaktura at abutin ang mas maraming tao. Pinagtibay nila ang parehong modelo sa China at Europa at nakakuha ng mahusay na tagumpay doon. Kaya kung nagtataka ka rin kung bakit napakamahal ng mga sasakyan ng Tesla, maghintay ng kaunti. Sa sandaling magdesisyon si Elon Musk na magtayo ng pabrika sa India, siguradong bababa ang mga presyo ng mga sasakyan at posibleng sa darating na ilang taon, sisimulan ng mga tao ang pagbili ng Tesla sa parehong paraan tulad ng pagbili ngayon ng mga E V ni Tata at Mahindra. Ang papel ng India sa pandaigdigang karera ng E V. Ngayon, mayroong napakalaking lahi ng mga dekuryenteng sasakyan na nangyayari sa buong mundo. Nais ng bawat malaking bansa na parami ng parami ang mga tao na gumamit ng E V I mga dekuryenteng sasakyan. Ang narikarer N A nauna na sa mga bansang tulad ng Amerika, Europe at China. Ngunit ngayong pumasok na si Tesla sa India, malinaw na ang India ay hindi mananatili. Ang pagpasok ni Tesla sa India ay isang malaking senyales para sa pandaigdigang merkado. Nangangahulugan ito na ngayon kahit na ang mga pinakamalaking kumpanya sa mundo ay tinanggap na ang India ay handa na para sa E V. Nauna nang sinasabi ng mga tao na walang charging network sa India. Bakit bibili ang mga tao ng mga dekuryenteng sasakyan? Hindi maganda ang mga kalsada, A T B P. Ngunit nagbago ang sitwasyon nitong mga nakaraang taon. Sawa na ngayon ang mga tao sa pagtaas ng presyo ng petrolyo at diesel, at mas naging mulat na rin ang mga tao sa kapaligiran.
Ito ang dahilan kung bakit mabilis na tumataas ang demand para sa E V sa India. Ngayon, kung pag-uusapan natin ang tungkol sa mga numero, ang India ang pangatlo sa pinakamalaking merkado ng sasakyan sa mundo. At ito ang dahilan kung bakit mahirap para kay Elon Musk na palampasin ang pagkakataong ito. Ang pagdating dito ni Tesla ay nagpapakita na ngayon ang India ay binibilang din sa pandaigdigang karera ng E V. At sa mga susunod na taon, maaabot ng India ang nangungunang tatlo sa karerang ito. Ang pagdating dito ni Tesla ay isa ring uri ng babala para sa ibang mga kumpanya. Ngayon, anikbay kumpanya tulad ng Ford, Toyota, Volkswagen ay nagpaplano din na dalhin ang kanilang mga modelo ng E V sa India ng mabilis. Dahil kung maantala sila, ang buong merkado ay, por, ay mapupunta sa mga kamay ni Tata, Mahindra at Tesla. Ang pamahalaan ay nagpasimula rin ng ilang mga patakaran upang isulong ang sektor ng E V. Anay mga istasyon ng pagsingil ay itinatayo, ibinibigay ang mga subsidyo, at ang lokal na pagmamanupaktura ay itinataguyod sa mga estado. Nangangahulugan ito na sa darating na im hanggang sen taon, ang India ay maaring maging bahagi ng pandaigdigang E V supply chain. Ang malaking population ng India at mabilis na lumalagong gitnang uri ay isang malaking pagkakataon para sa sektor na ito sa na ito, O F I. Habang tumataas ang lokal na pagmamanupaktura at bumababa ang presyo ng mga sasakyan, mas maraming tao ang maaabot ng mga E V. At sa araw na ang mga E V ay magsisimulang umabot sa budget ng karaniwang tao sa India, gagawin ng India ang matibay na lugar nito sa pandaigdigang karera ng E V. Pinatunayan ng pagpasok ni Tesla na handa na ang India para sa E V. At sa darating na panahon, maaari itong mauna sa karera. Mga inaasahan at unang reaksyon yung mga customer na Indian mula nang gawin ng Tesla ang opisyal na pagpasok nito sa India. Nagkaroon ng kaguluhan sa social media. Ang kaguluhan ng mga tao ay sulit na makita. Ang mga tao ay patuloy na tumutugon sa kanilang sariling estilo sa Twitter at Instagram. Maraming mga tao ang nakita na nagsasabi na ang kanilang pangarap ay natupad na ngayon dahil gusto nilang magmaneho ng Tesla car. May nagsulat pa sa kanilang post na magsisimula na silang mag-ipon ng pera para sa booking mula ngayon. Kasabay nito, marami rin ang tila na dismaya tungkol sa mga presyo. Sinabi nila na ang panimulang presyo ng Tesla ay humigit kumulang sixty lakh rupees na napakamahal pa rin at hindi maabot ng mga karaniwang tao. Ang pakikipag-usap tungkol sa mga eksperto sa sasakyan, sinasabi nila na ang pagdating ni Tesla sa India ay isang malaking hakbang. Naniniwala sila na ito ay magbibigay ng napakalaking tulong sa sektor ng dekuryenteng sasakyan ng India.
Sinabi ng mga eksperto na ang pangalan mismo ng tatak ng Tesla ay napakalaki na makikita ito ng mga tao bilang isang simbolo ng katayuan. Naniniwala rin siya na kung magsisimula ang Tesla sa pagmamanupaktura sa India sa mga darating na taon at babawasan ang presyo, maaari nitong baguhin ang laro ng buong E V market. Gayunpaman, nagbabala rin ang ilang eksperto na kailangang harapin ni Tesla ang ilang hamon sa India, tulad ng pagsingil sa infrastruktura, kondisyon ng mga kalsada, mataas na buwis, at mabilis na pagtaas ng hawak ng mga lokal na kumpanya. Ang mga kumpanyang tulad ni Tata at Mahindra ay naglunsad na ng mura at maaasahang mga dekuryenteng sasakyan na may mahusay na customer base. Ngayon ang tanong ay lumitaw kung ang Tesla ay magpapatunay na isang game changer sa India? Ang sagot ay hindi ganoon kadali. Maaring nagsimula ang Tesla sa premium na segment. Ngunit kung kailangan nitong magpatakbo ng mahabang karera sa India, kakailanganin din nitong i-target ang gitnang klase. At para doon, napakahalaga ng lokal na pagmamanupaktura at pagbabawas ng mga presyo. Sa kasalukuyan, walang sino man sa India na tumutugma sa teknolohiya at halaga ng tatak ng Tesla. Ito ang dahilan na kung sumulong tayo dito gamit ang tamang diskarte, maaaring ganap na baguhin ng Tesla ang sektor ng sasakyan ng India. Ngunit kung hindi papansinin ni Musk ang mga pangangailangan at realidad sa merkado dito, maaari siyang magkaroon ng problema. Sa pangkalahatan, ang pagdating ni Tesla sa India ay hindi lamang isang paglulunsad ng kotse, ngunit isang malaking pagkakataon para sa India pati na rin ang Musk. Ngayon ay nananatiling makikita kung gaano kabilis magawa ni Tesla ang lugar nito sa puso ng mga tao at sa mga kalsada sa mga darating na taon. Ano sa tingin mo? Mapapatunayan ba ni Tesla na isang game changer sa India? O haharapin ba ni Musk ang matinding kompetisyon dito? Isulat ang iyong opinion sa mga komento. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para makakuha muna ng ganon kadali at kawili-wiling mga update.